Hello guys, ito ay simpleng repair lang pero malamang sa malamang kayo ay may madadagdag na karunungan. Tapos sa darating na panahon, yung mahirap na troubleshooting and repair ang i-upload natin. Paano mag-ayos ng electric heater? Ilagay ang tester sa ohmmeter. Dapat guys, itong 0L not connect. Pag inilagay ninyo, yan, 4, 3.3 ohms kasi low bat na yan. Okay lang guys kung hawakan muna natin ang test prod kasi continuity test lang naman ang hinahanap natin. Ayan, brown lang ang mayroong reading. Sira ang blue. Hanapin natin kasi ang sira. So guys, at sira naman. Unahin muna natin dito putulin. Baka ito lang ang sira. Yan guys, ito dilaw. Ito maitim. Malamang doon sa pansaksak nagluloko. Kaya yung nagbabaga siya. Kaya nagka-corrosion na to. Kainit, malamig na init. Hindi, test natin kung doon ang sira sa pansaksak.
Ayan. Gumana. Itong brown. Ayan. Okay. Kung gusto nyong shortcut ng pag-test, itong dalawa, dugtungin nyo na. Itong dalawa ang hanapan nyo ng continuity.
Pero pag natataano siya, may ipit. Upat. Meron pa oh. Yung dalawang kahoy na po.
Ayan. Ito naman ang i-test natin. I-on niya yan. Yung 0, wala. Yung 1, meron. On. Ang 1, ibig sabihin, pag 0, off. Kasi wala nga ang 0 eh. Guys, 39:55. I-off natin. Pag naka-off, walang continuity. Kung halimbawa tayo maniningil, 350 ang sisingilin natin pag naayos na natin to. Kaso 500 lang yata itong electric heater na to. <laughs> Lagi pa yung may-ari. Sabihin nung bilhin lang siyang bago. Kakabit na natin yung bagong pansaksak. Male plug. Kahit ito ay simple lang gawin, simple lang sa tingin, may sikreto pa rin kasi mataas ang amperahe ng ilo-load natin. Hindi basta-basta lang dapat kinakabit dito sa pansaksak. Ayun, kaya siya nasira din sa pansaksak dahil ngayon ay hindi maganda ang pagkakakabit ng wire. Kaya gagandahan na natin ang pagkabit. Susukat niya yung may balat. Kailangan maipit niya dito para kagalaw-galaw, hindi mabunot. Pagbalat ng wire, ganyan, susugatin niya muna. Tapos ganyan.
Ayan. Tanggalin niyo ang tornilyo para masukat. Ito, pwede rin na ipulupot niyo sa tornilyo. Halimbawa, mag-strip kayo ng wire. Yan yung sukat ng sa tamang laki ng pagpulupot sa tornilyo. Ipitin niyo ng cutter. Halimbawa, naka-energize yan. Huwag kayong hawak sa dalawang bakal. Gitikan muna ninyo dito.
Press P with left index finger.
Yan. Tapos, pag nagitik na yung gilid, itutok nyo na doon yung cutter. Idikit nyo naman yung plies. Tapos, huwag ninyong ikadiin. Tama lang. Tapos, punitin ninyo. Yan. Ganun. Pero yun ay hindi energize. Mas maganda yung pwede na rin yung kung solid wire. Kung solid wire. Kaya halimbawa in-strip nyo. Tapos kakabit sa tornilyo. Clockwise ang pahigpit ng tornilyo. Dapat pa-clockwise din yung pagbaluktot ng alambre. Para paghihigpit ninyo, pahigpit din. Kapag baliktad ninyo yan kinabit, mabubukangkang yan. Pero kung stranded, tapos ikakabit dito sa pansaksak, ay kailangan naman natin mas maganda kung hatiin natin yung wire, yung dami niya, tapos pilipitin natin ng ganyan.
Press H with right index finger. Press W with left ring finger. Press P with left index finger.
Yan. Tapos ipulipit na naman natin ulit ng dalawang beses or isang beses. Tapos kabit na natin dito sa tornilyo.
Press R with left. Press M with right index finger.
Ayan. Ito naman ang ilapit natin. Pwede rin naman gamitan ninyo ng tools.
Press L with right ring finger. Press E. Press M with right index finger.
Eh kaso matatagalan kayo. Pero kung pawisin ang kamay ninyo, kailangan may gamit na tools.
Press L with right ring finger. Press O with right ring finger.
At nang hindi mag-corrosion yung ano, pag nalagyan ng pawis ninyo yung tanso, parang kung sa bakal magkakalawang na yan.
Press Y with right index finger.
Ayan, ganyan ang mangyayari. Tapos sa sobra yan, ibalik nyo na lang yan guys. Ayan. O kaya kung sobra talaga, putulin nyo na lang ang cutter. Ganyan para kahit ang current niyan tumawid ay marami, matibay. Tama na. Ganyan.
Itong isa din. Ayan, dapat ganyan. Para ipit na ipit niya pag hinigpit yung tornilyo. Kung ilaw-ilaw lang ang isasaksak ninyo, pwede na yung wasi-wasi. Pero ito ay, ano, ayan o, 220 volts, 1500 watts. Gaano kalakas ang tatawid dyan? Kung wasi-wasi ang gawin ninyo, magbabaga yan. Madali lang yung ginawa, pero mahirap. Kailangan ng teknik doon. Kasi nga, katulad yun, nasira yung, yun ang naging sira niya. Kasi nga, hindi siya masyadong nakakonekta dito sa pansaksak. Kaya nangyaring nasira yung electric heater. Kailangan sa paggawa natin ay mas tumibay pa siya doon sa nauna. Ito, iaabante niyang konti para ipitin niya nung asawa niyang takip. Ayan o. Sikip siya pero dapat pilitin niya yan. Masikip po. Higpitan niyo muna ng konti yung ayan, umula na. Pagkahigpit niyo ng konti, pisain niya na naman. Tapos higpitin niya na naman. Ayan, okay na guys. I-testing natin kung talagang gumagana na. Ito yung original. Dati pa yung isa. O, anong susi. Ayan, nagpula oh. Ayan. Ang ginawa natin. Kahit simple lang yan, may sikreto naman ako tinuro sa inyo. Ayan, may ilaw na. Okay na. Eh kung hindi marunong, bili na naman kayong bagong heater. Kung 700 yan. Sayang yung 700. Ang daming nagugutom na tao. Tapos ibabasura lang yung heater. Ayos pa naman. Halaga lang na 30 pesos ang kapalit. Ayan. Paki-like naman and subscribe ang aming channel para patuloy kaming makapag-upload ng inyong matututunan.